Yung mga video at saka mga photos, nandun sa profile ng asawa mo?
Nasa ano po, convo po ng ano niya, messenger po.
Okay. Ilan ang anak ninyo, Mary Ann?
Isa po.
Ilan taon na?
4 years old and diagnosed po ng autism level 3 po.
Gaano katagal na na nasa barko o seaman ng asawa mong si Ariel?
Pangalawang contract niya po to.
Pangalawang kota.
Yung last ano po, baba niya ng January 3rd.
Di ba 9 months, 9 months yan sila umuwi?
Sa ano po, sa kanya po is 8 months lang po.
Ilang buwan siya pagka nakakauwi?
2 months lang po.
Itong babae, it's a cruise ship. Cruise ship ito.
Yes po.
Kaya magkasama sila nung babae na ito.
Yes po. Sa cruise ship po. Actually po, sabay din po silang bumaba.
Pero hindi kayo hiwalay ha? Nagpapadala ng pera sa'yo.
Yes po. Nakatira po kami sa bahay ng biyenan ko.
Kailan mo ba huli nakausap ang asawa mo?
Ang last na nakausap ko po nung sa chat lang po nung sa ano po, yung sinend ko po yung picture ng anak ko kasi lumipat na po kami ng bahay nung February 2.
Mm-mm. Lumipat kayo, wala na kayo sa mga biyanan mo?
Yes po.
Bakit kayo lumipat?
Ma'am, hindi ko na po kaya kasi na harap-harapan po, nagchat-chat siya dun sa babae.
Nasaan ba ang asawa mo ngayon?
Ngayon po, umuwi sila ng Bicol kasama yung babae po. Tapos, tumitira po siya dun sa, ano po, sa bahay ng biyenan po.
Babae.
Sa bahay po ng biyenan ko po. Doon po talaga kami nakatira.
Sa nanay niya. Sa nanay niya.
Yes po, sa nanay po.
May ano ba? Naghiwalay ba kayo? May away ba? May...
Ano po kasi, ma'am, umamin po talaga siya na niloloko niya po talaga ako. Hindi lang daw to sa cruise ship. So, sa akin po kasi, ma'am, sa 15 years ko, ma'am. Sorry, ma'am.
Gaano katagal ba kayong may relasyon?
15 years po.
15 years.
Tapos, 9 years kaming living bago kami kinasal last year.
9 years.
Tapos, umamin siya na sabi niya sa akin, ano daw, hindi daw niya ako mahal. Awa lang daw yung nararamdaman niya sa akin. Kaya sabi ko, ang tapang mo. Sana inisip mo. Sana hindi mo pinatagal ng ganitong 15 years kung awa lang pala. Dinamay mo pa yung bata. Sabi ko, dapat hindi ka na nagpakasal.
Ma'am, actually po, ma'am, hindi ko po sila iniwan, ma'am. Pinipigilan ko po sila, ma'am.
O, dinideny mo ba? So wala kang babae? Yan ang sinasabi mo?
Opo.
Eh, sino itong mga nasa litrato? Tandaan mo, live tayo ngayon, ha?
Ma'am, pwede ko po makausap po si Mary Ann po.
O, ayan, sige, mag-usap kayo.
Huwag mo na i-deny. May babae ka eh. Kasama mo nga kahapon sa ano eh, sa Bicol eh.
Anong kasama? O sige. O, nagbikol ako, alam mo kung bakit. Pinaayos ko yung sasakyan. Tapos, pinuntahan ko si Papa.
Hindi. Hindi. Kasama mo, may picture ako eh. Kasama mo sa Bicol.
Huwag mo na i-deny. Dinideny mo pa eh.
Alam mo ba, bakit kasi umabot pa tayo sa ganito?
Ay, kasi, ikaw naman yung nagsimula nito.
Nag-usap tayo, di ba? Sabi mo, sige, sabi ko, o sige, tinatanong kita kung saan kayo nakatira. Ayaw mo naman ibigay sa akin kung para saan.
Para ano, pupuntahan mo ko sa bahay o susuyuin tapos may kabit ka pa din.
Sabi mo, wala. Ayun, ayun. Hindi, paano?
Walang martir na babae na harap-harapan may kabit.
Hindi nga. Paano tayo magiging maayos kung ganyan ka naman?
Anong ganyan? Ano bang ginawa mo sa amin nung nasa bahay kami? Di ba binaliwala mo na kami ng anak mo? Harap-harapan na nga.
Binaliwala. Hindi kita binaliwala kasi pupuntahan kita, kakausap.
Hindi, Basang-basa ko lahat ng chat mo sa babae.
Hindi, teka lang, ako muna.
Sabi mo pa nga, kung umalis kami, umalis na kami, ang tagal. Alam mo ba yung binigay mo sa akin trauma? Ha? Hindi.
Paano nga tayo magiging maayos?
Hindi nga eh.
Umpisa pa lang, di ba? Sandali lang. Huwag ka muna. Ako muna, please. Ako muna. Umpisa pa lang, sabi ko, please, ayusin naman natin. Umpisa pa lang. Kaso, ayun nga yung naging decision mo, di ba? Sabi ko, sige, bibigyan kita ng time, bibigyan kita ng panahon. Sabi ko, please naman, huwag ka muna mag-post, huwag ka muna mag-ganito. Ayusin nating dalawa. Huwag ka na munang mag-ano. Kaso, anong nangyari? Sinira mo rin naman ako. Marami.
Ariel, paano mo ba gustong ayusin? Patawarin ka ni Mary Ann?
Opo, ma'am.
Ilang beses ka na bang humingi ng tawad? Sinuyo mo ba?
Ma'am. Opo, ma'am. Sinuyo ko po, ma'am. Nasampal niya po ako, na ano niya po ako. Ma'am, sabi ko po sa kanya, patawad po, ayusin po namin, na ganito po, ganyan. Ma'am, pinipilit ko naman pong ayusin.
Sinuyo mo ko, 4 days lang?
Sino ba itong si Ayen Nicole? Karelasyon mo pa rin ba ito, Ariel?
Hindi na po, ma'am. Hindi na po.
Hindi, kasama niya po yan. Dinideny niya lang po yan. Kasi ayaw, nung una pa lang po, sabi ko, ire-report ko sila, ayaw niya. Kasi bakit? Para saan daw yung ire-report daw sila. Kaya inaano niya yung sa ano, binibilog niya yung utak ko na huwag ka na mag-report.
Ma'am, hindi.
Kasi alam mo, Ariel, ano tayo ha?
Ma'am, grabe.
Itong mga litrato na ito, pwedeng i-report ito doon sa cruise ship. Mababan kayo. Dahil bawal yan ang nagkakaroon ng sexual relations within.
Ma'am.
Tapos ginagamit nyo pa yung cabin ng bawat isa.
Ma'am, hindi po ganun, ma'am.
Saan ba yon nakuha?
Ay, ano yan? Ano yan? Ano yung ano? Ano yung mga video nyo, mga picture nyo? Ano yan? Kalokohan?
Ayun yung, ano ba yan? Ayusin naman natin. Tama na.
Aayusin. Tapos,
Ha? Hindi, di ba sabi ko, sabi mo nga sa akin, sabi ko, sige, hindi ako sasampa para maging maayos tayo. Ano sabi mo sa akin? Hindi na tayo magiging maayos.
wala na eh. Kahit ayusin natin ngayon, meron kang babae.
Ano gagawin ko?
Gagawin mo lang ako ano.
Wala na nga. Makinig ka. Wala na.
Ang party list na masasandalan, AXIS.
Alam mo, Ariel, napaka... <laughs> Yung conversations ninyo, yung mga convo ninyo ng girlfriend mo, nakakadurog. Sa totoo lang.
Sobra.
Yung mga litrato, Nakakadurog mas lalo. Palagay mo ba, Ariel, eh magkakaroon pa ng puwang na magpatawad si Mary Ann sa'yo o di kaya ikaw ay pagkatiwalaan niya ulit?
Ma'am,
Grabe yung trauma na binigay mo sa akin eh. Sobra.
Ano ang pwede mong gawin, Ariel, para magbigay ng patunay na malinis na ang intensyon mo na magbago talaga?
ma'am, ma'am, umpisa pa lang po, ma'am. Sabi ko po sa kanya, ayusin po namin. Siya po yung pinipili ko, magkabalikan po kami. Ma'am, nagde-decide po siya, ma'am. Talaga pong ayaw niya po sa akin. Nandidiri daw po siya sa akin. Yung mga ganun po na para po.
Paano ka paniniwalaan kung merong mga conversation na magmahal ka na ng may asawa, wag lang single, wala kang kaagaw, asawa lang. Love, sa'yo lang ako. Tapos sumagot ka, wala kang kaagaw, tapos na po kami. Tapos sumagot si Aya ng okay po, I love you.
Yun na po yung iba.
Ay nako, hindi ko babasahin kasi medyo bastos.
Ma'am, ma'am,
Paano mo, ito lang ha, pinapakita ko lang sa'yo, Ariel, para ilagay mo rin ang sarili mo sa katayuan ni Mary Ann.
ma'am, gusto ko po, ma'am, magkabalikan po kami ni Ann po.
Hindi ganun kadali magpatawad.
Ma'am. Opo, ma'am. Ma'am, pero po, ma'am, kung may nakikita po.
Lalo na kung ganito ang mga nakikita niya. Conversation, yung mga halos hubad na litrato, nasa iisang kama, hindi ganun kadali. Yun ang sinasabi ko sa'yo. Although kami dito sa Wanted sa Radyo, syempre, di ba, Shari, tayo, ang gusto natin is mabuo pa rin ang pamilya.
Ma'am Mary Ann, ano po bang gusto niyong mangyari ngayon, ma'am?
Kung kaya pong i-blacklisted po sila sa barko kasi nung time na yun na ano, sabi ko, okay na po sana sa sustento.
Ma'am. Ann, Ann, Ann.
Kaso yung time na yun po kasi, yung sustento, parang sabi niya babawasan niya daw po. Eh, sabi ko nga, paano yung anak ko? Paano yung anak natin? May diagnosis pa. Hindi niya nga sinabi na, sige dagdagan ko yung, ano, yung sustento. Wala. Gusto niya bawasan pa po yung sustento.
So ito, Shari, this is a clear case of violence against women and children, VAWC. It's a criminal case. Mary Ann, paninindigan mo, nakakasuhan mo. Okay?
Opo.
Pero hindi namin inaano ha, isinasantabi yung posibilidad na sa proseso, okay? Magkakaroon rin kayo ng chance na magkausap ng maayos. At kung ano ang kayang ayusin, kung yung para sa bata, kung ano't ano man, ay bibigyan rin natin ng halaga yon. Okay? Kung may puwang pa sa puso mo na magpatawad, palagi ko sinasabi, walang hindi na ipagpapatawad ang pusong umiibig.
Ma'am, willing naman po ako, ma'am, maging kami ulit, ma'am, ni Mary Ann po.
Oh.
Hindi na po.
Ayaw ni Mary Ann. Ayan.
Eh, ma'am, paano po kami magiging maayos, ma'am, kung ganyan naman po siya?
Hindi na.
Eh.
Well, ang proseso itself ay magbibigay ng pagkakataon. Pero ang huling desisyon ay na kay Mary Ann. Hindi namin siya pwedeng pilitin. Hindi mo rin siya pwedeng pilitin. Okay? Siguro kahit na magkahiwalay kayo, pero hindi titigil yung pagiging ama at ina ninyo sa anak ninyo.
Ma'am.
Sana, sana Ariel, inisip mo ito Bago ka gumawa ng mga kababalaghan, inisip mo ang asawa mo, inisip mo ang anak mo.
Ma'am, hindi ko naman po kasi ma'am nakakausap na rin po si Ann. Kasi ma'am, once na
Opo.
Eh sino ba naman ang may
Ye.
ma'am,
gusto makipag-usap sa'yo? Huwag mong pag-ipunin ng sama ng loob ang asawa mo. Yun ang iniipon niya ngayon eh.
yes.
Hindi mo alam, gabi-gabi ako umiiyak sa ginawa mo, Ye.
Alam ko galit ka ngayon.
Kahit si ate. Naawa sa akin.
Kaya nga nakikiusap ako sa'yo na ayusin naman natin.
<laughs> Aayusin.
Nakikiusap ako sa'yo.
Eh, hindi na maayos. Alam mo kung bakit? May nabasa ako sa convo nyo. Kahit yung mama mo, ayoko na nga banggitin si mama dito kasi laki ng respeto ko kay mama. Pero may narinig ako, eh. Ayoko na, eh.
Ano na naman yun? Alam mo kitang pinagtatanggol, alam mo yan.
No, ye. Hindi tayo aabot dito kung naging ano ka, naging mabuti kang ama at asawa.
Lagi ko.
Pagbibigyan po namin kayo ng time na mag-usap ni Ma'am Mary Ann, pero kapag napagdesisyonan po niya na magsampa po ng kaso, ay wala po kami magagawa, sir. Tutulungan po namin si Ma'am Mary Ann. Ma'am Mary Ann?
Mary Ann, pwede kayong mag-usap muna off-air ha?
Okay po.
Okay.
Pero kung ano't ano man, ang Wanted sa Radyo ay tutulong sa kung ano man ang decision mo.